Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kamusta, kain na, hello, magandang umaga. Ingat ka, pahinga, huwag kang masyadong magpupuyat pa. Naramdaman ng puso na dahan-dahan akong nahuhulog sa'yo. Sa kada araw natin na pag-uusap, meron ang namumuo. Ngunit di ko na alam kung anong patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na ito maramdaman. Sana, sana naman ay mapagbigyan na at nang mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang. Sana maramdaman ang tunay na kaligayahan. Sana, sana naman mapagbigyan ang tibok ng puso.